Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nangako ang pambansang kamao na si Senator Manny Pacquiao na hindi magiging katulad ni dating First Lady Imelda Marcos ang kanyang asawa na si Jinkee Pacquiao kung palarin man siya na manalo sa twenty twenty-two. Sa virtual forum ng Rotary Club of Manila ay sinabi ni Pacquiao na hindi interesado si Jinkee sa marangyang pamumuhay katulad ni Marcos.
Ah, hindi po, hindi po. Tinitiyak ko po yan dahil kilala ko po yung asawa ko, hindi po siya ganun.
Hindi rin daw interesado ang kanyang asawa sa politika at hindi ito magiging katulad ni Marcos na naging gobernador noon ng Metro Manila.
Ang asawa ko po ay mahiyain. Ah, mahiyain po ang asawa ko at, ah, at ah, hindi po mahilig sa politika. Nag naging vice governor na po sa Sarangani tapos isang term lang hindi na po tumakbo kasi kailangan po naging vice governor yun dahil ah, napilitan lang po siya dahil nag, may problema lang po kasi doon sa mga kasama ko na nag-away-away sa position. So ang nilagay ko yung asawa ko uh, in one term. So tapos hindi na siya tumakbo dahil hindi siya mahilig sa politika. Ang gusto niya po ng asawa ko magserbisyo, tumulong sa mga kababaihan at lalo-lalo na yung mga mahihirap. Ah, gusto niya po yung mga ah, pagbibigay ng ah, scholarship, pagbibigay ng housing um, sa mga pamilya at ah, yung sustainable livelihood. Gusto niya po yun, yung mga ah, charity works.
Kilala si Jinkee sa kanyang mga social media post kung saan ay ibinabahagi niya ang kanyang mga mamahaling gamit. Dahil dito ay napuna pa nga siya ng kolumnista na si Cristy Fermin dahil sa damit na suot nito sa huling laban ng pambansang kamao na nagkakahalaga di umano ng two point two six million. Samantala ay inula naman ng kontrobersya si Marcos dahil daw sa magarbong pamumuhay nito. Ilan sa mga istorya ng marangyang pamumuhay ng dating First Lady ay ang koleksyon nito ng libo-libong sapatos. Wala pang pahayag ang mga Marcos tungkol sa mga sinabi ni Pacquiao. Anong masasabi mo sa balitang ito?